Gawa tayo ng gaano inumin gamot para sa ubo. Binababad ko muna to eh, yung ano, yung oregano. Oregano ba ito? Aray. Nabasag pa yung aking ano ah. Tapos, masarap daw ito kasi ang ubo ng anak ko, ito pinainom ko na ano, na gumaling. Hindi na uminom ng ano, ng mga medicine, medicine. Hmm. Lagyan natin ng kalamansi. Hmm. Masarap daw eh, hindi mo malalasahan ang lasa ng oregano pag nilalagyan ng kalamansi. Epektibo to guys. Kasi yung anak ko, pabalik-balik ang ubo. Uminom naman ng antibiotic. Bakit ganun? Ito pinainom ko sa kanya. Oregano na may kalamansi. Hmm. Bakit naputol? Ah, ito na. Wait lang. Tatapon natin ang tatlong kalamansi, tatlong oregano. Tapos itatry ko kung ano lasa. Kasi sabi ng anak ko, lasang kalamansi, hindi mo malalasahan ang lasa ng oregano. Try natin. Kasi, inuubo-ubo ako kagabi. Dudurugin muna natin. Tapos, pigain. Nine. Dudurugin ko ang dahon para madami-dami ang ano niya. Ang sabaw, ang katas niya. Aray. Hmm. Aray, mainit pala. Hmm. Tapos ito na, halo na natin ang kalamansi sa oregano. Kaunti lang siya guys, oh, parang ano lang to eh. Parang isang kutsari, kutsara lang yata to. Tikman na natin. Ah, asim. Masarap, hindi mo malasa, malalasahan pala ang ano. Ang lasa ng oregano, lasang kalamansi. Mm. See you guys next video, maasim.